Hello guys, this is Pinoy Homestead. Ah, ngayon, uh, update natin yung Narra dito, yung ating second batch na nagtanim tayo ng Narra. Ngayon, ito yung kanyang kalagayan dito. Ay, puro mga puro mga cogon grass. Yan, kung nakikita nyo, ito yung ating dating taniman ng mga gulay. Hinayaan ko muna siyang uh, magkadamo sa area. Yun nga lang, uh, yun, uh, may tanim tayo ditong Narra na paikot dyan. Kung napanood niyo yung ating uh, mga last vlog natin tungkol sa second batch ng Narra, yun, ito na yun guys. Ngayon, uh, dinamuhan ko yung paligid niya. Yan, uh, puntahan natin. Yan, itong kogon na uh, napaka-prone nito sa apoy. Kaya ngayon, uh, summer, uh, tinabasan natin yung mga area ng may mga punla. Yan, may mga tanim na Narra. Ito, ah, na-aksidenteng na tabas. Kasi may dumadaan dito minsan. Yan. Malaki na sana to. Puno na sana to, mga ka-homestead. Pero yan uli, eh, at least buhay pa rin. Yan. Lumalaban pa rin sa buhay. Yan. Yan pa rin siya, tinubuan pa rin ng mga sanga tsaka dahon. Yan, nilinis natin itong area. Yan, ito yung kogon. Ang dami, no? Yan. Halos dry na yung mga ibang kogon grass dito. Kaya yan, kaya yung sanihin ng wildfire dito sa Montalban. Yan, ito yung ating uh, narra tree. Yan, kaya dito kaliit yung mga Narra dito, yung ating mga second batch. Actually, may, may meron na itong mga two and a half years. Estimated ko, mga ganun. Yan. Yan. At least, uh, yan, healthy pa rin. Eh, ano, ito yung pinakatawan niya. Kasi na-aksidenteng na tatabas, minsan nabubulok. Yan. At least, uh, buhay pa rin yung ating Narra. Ito, ay, isa pa ito. Ang ganun, lumalaban pa rin sa buhay yung ating tanim na Narra. At least uh, nakasurvive siya kahit ang tagal lumaki. Dahil sa mga struggle dito sa experience dito sa area na natatabas, minsan na si peste. Yan, uh, dinadamuhan ko siya ngayon.
Ngayon, ito yung exciting part dito, yung ating isa pang nara na tinanim ah, doon sa area na yan guys, hindi natin muna matatabas kasi lapitan natin. Yan, may mga inakay. Yan, nakikita nyo. Yan, may mga ibon. Ang alam ko, ito ay pugo, quail. Yan. Hindi mo natin ito ma malilinis tong area kasi mayroon diyang pugad ng ibon. I think uh, paki-identify kung ito ba ay pugo. Paki-confirm na lang mga ka-homestead. Yan, lalapitan natin. Yan. Ang cute nila, no? Pero tingin ko parang hindi gumagalaw, no? At kapay natin kung buhay. Mamaya patay na to eh. Ayan, buhay. Yan. At least buhay sila. Yan. Oh, mainit. Yan, tulog siya. Yan, wag natin galawin. <laughs> Ah, wag natin pala istorbohin, ha. Sensya na mga ka-homestead, ha. Kinonfirm ko lang kasi sobrang init dito. At least tulog lang sila. Lalapi, uh, babalikan to ng kanyang uh, ano, ina. Yan. Paki-identify baka ito ipugo or isang klase ng uh, native na dove. Yan. O kalapate, native na kalapate or pugo. Yan. Siguro uh, papaikutan ko na lang yung pagdamo dito sa area nito kasi meron tayo dito nga uh, meron ditong pugad ng ibon. Siguro yung paikutan lang niya ang tatabasin natin. Yan, uh, mga homestead, uh, in-update ko kayo dito sa ating uh, second batch na tanim na mga nara. Yan. Dito meron pa tayo. Eh, parang kutob ko eh, negative tayo dito sa area na to. Yan. Ayan mga homestead, uh, dito uh, walang nasur walang nakapa walang nag-survive na nara. Pero titingnan natin dito kung meron pang mapag-survive talaga. So ito yung nara. Yan, natuyo na siya. Pero sana buhay pa to doon sa ilalim. Dito ituyo na siya.
Uh, itong isa naman, possible uh, buhay ito. Kasi kapag inano mo, uh, ginupi mo yung kanyang ano, tangkay. Yan, makunat. Sabihin, uh, buhay ito. Yan. May iba na namatay dito sa area. Yan. Kaya ito yung muna yung mga dinamo ko. Yan, yung mga may mga dahon na. Except lang yung yung may pugad. Yan guys, ayan ah, mga ka-homestead, ah, hanggang dito lang yung ating update sa ating second batch na tanim na Narra dito sa ating ah, yan, puro kogon grass dito sa ating farm. Kaya hanggang dito na lang, ah, don't forget like, share, and subscribe.